Sa mundo ng mga artista, bawat pagdating sa ibang bansa ay parang eksena sa pelikula, may kilig, may saya, pero minsan may kakaibang lungkot na hindi mo agad mapaliwanag. At ngayong araw, trending na naman sa social media ang pangalan ni Belle Mariano, matapos siyang makitang dumating sa Vancouver para sa ASAP show, pero ang tanong ng lahat: Nasaan ang mataas na guy na palaging kasama niya? Ang tinutukoy ng mga fans, walang iba kundi Donny Pangilinan. Makikita sa mga videos at posts online si Belle na pababa ng airport, naka-simple outfit, bit-bit ang ngiti pero halatang pagod, normal lang naman pagkatapos ng halos 12 oras na biyahe. Pero sa kabila ng kanyang sweet smile, napansin agad ng mga netizens ang kakaiba, walang Donny sa tabi niya. At doon na nagsimula ang usap-usapan. Mga fan comments ang bumaha. "Parang ang tahimik ni Belle ngayon. Nakakapanibago, usually magkasama sila kapag may show abroad. Siguro susunod si Donny, baka surprise lang." Ang iba, kinilig pa rin. Pero ang ilan, ramdam ang lungkot. Hindi maipagkakaila, sanay na sanay na ang mga DonBelle fans na laging magkasama ang dalawa. Mula sa airport papunta sa rehearsals, at hanggang sa mismong stage, parang inseparable sila. Pero ngayong mag-isa si Belle sa Vancouver, may ilan bang nagtanong sa sarili: Kaya pa ba ng DonBelle ang V? Ang mga fans naman, sabik na sa mga nalalapit na performances sa Pacific Coliseum ngayong October 18, Saturday, dalawang shows, isa sa 12 oras 30 minuto at isa pa sa 7 oras 30 minuto. Kaya ang excitement ng lahat mixed with curiosity. May mga nagsabing bibili sila ng parehong tickets dahil baka raw sa pangalawang show, biglang lumitaw si Donny. Imagine mo yon, the crowd waiting, the lights dim, the music starts. At sa gitna ng spotlight, Belle appears. Pero may bakanteng space sa tabi niya. Tahimik. Kulang. At kahit hindi nila sabihin, ramdam ng fans ang emptiness na iyon. Sa mga ganitong moments, doon mo mapapansin kung gaano kalalim ang connection ng isang love team, hindi lang dahil magkasama, kundi dahil kahit magkalayo, parang andun pa rin ang presensya ng isa't isa. May mga fans na nagpost ng throwback clips, mga eksenang nagtatawanan at nag-aasaran sina Belle at Donny sa past tours. At sa ilalim ng comments, isang linya ang paulit-ulit na sinasabi ng lahat: "Hindi kumpleto ang stage kapag wala si Donny." Pero baka nga, minsan, kailangan din nating makita si Belle mag-isa para mapansin kung gaano siya kalakas, gaano siya ka-graceful, kahit wala ang kanyang usual partner sa tabi niya. At doon mo marirealize ang DonBelle, hindi lang sa magkasama sila nabubuo. Minsan, sa pagitan ng distansya, mas lalong tumitibay. Habang inaabangan ng mga fans ang mga darating na behind-the-scenes moments at performances sa Vancouver, isa lang ang sigurado. Every DonBelle moment, whether together or apart, is worth waiting for. At kung sakaling lumabas si Donny sa last minute, Ay siguradong sasabog ang Pacific Coliseum sa sigawan at kilig ng mga supporters. Hanggang sa araw ng show, hawak ng fans ang kanilang hope na kahit magkalayo man ngayon, sa dulo, magkikita pa rin sila sa stage ng tadhana. Sa pag-ibig, minsan kailangan mong maglakbay mag-isa para mapatunayan kung gaano katibay ang koneksyon ninyo kahit wala siya sa tabi mo. Dahil kung kayo talaga, kahit ilang oras, ilang bansa, o ilang ulit na flight pa ang dumaan, babalik at babalik pa rin kayo sa isa't isa. This is Pinoy Hugot CA, kung saan bawat kwento may halong sakit, kilig, at pag-asa. Don't forget to like, share, and subscribe dahil sa bawat video, may hugot kang maiuwi.